Hello, good morning! Welcome to my channel. Si Tess po ulit to. Ngayon, isi-share ko po sa inyo kung paano ako nag-start sa Lifestyles at paano po ako dumami yung mga members at paano po, bakit ako nag-member dito. Networking po siya. Ayoko po talagang ng networking kasi nagawa ko na po siya noon sa Philippines and it's not for me. Tsaka dito, konti lang ang kilala kong mga tao, mga busy po sila, kaya sa tingin ko, mahirap pong gawin. Actually, hindi po ako nag-member, minember po ako ng kapatid ko. Kasi noon, yung mother namin, bedridden, nung uminom nitong Intra, lumakas po siya. Mapapanood niyo po yung Intra testimony video ko. Meron ako niyan. Ayun. So, since nag-member nga po yung kapatid ko, minember niya ako. Hindi ko nga po alam yon na minember niya ako. Nag-message lang po, ni-add ako nung apat na apply niya sa Philippines, yung apat na teacher, ni-add ako sa Facebook. Tapos yon, lagi na silang nakikipag-chat sa akin, nakikipag-usap. Tinrain nila ako kasi dito wala pong training. So yun, kahit na late na po dyan, minsan nagpupuyat po sila para sa akin. So nahihiya po ako. Kaya, kasi syempre nakakahiya, wala po akong naipapasok na tao, wala po akong benta. So bumili po ako at saka syempre gusto ko rin pong tulungan yung kapatid ko kasi wala po siyang work at saka wala na rin po siyang husband. So bumili lang po ako ng tatlo. Pero matagal bago ako bumili. July kasi po nung minember ako ng kapatid ko. Tapos December pa ako bumili ng tatlong bote. Tapos nung bumili ko, sabi ko sa sister ko, bumili na ako, akala ko matutuwa siya. Sabi niya sa akin, ilan ang binili mo? Sabi ko, tatlo. Sabi niya, tatlo lang. So sabi ko, sige, sa susunod, isang box ang bibilhin ko. So bumili nga ako ng isang box. Pagkadating ng isang box, parang nadamihan ako kasi ang laman ng isang box, 9 pieces. Eh yung isang bote, 1 month ko siya nauubos. Kasi that time, ako pa lang ang umiinom. Ayaw pa ng husband ko na uminom. Tapos hindi ko pa rin pinapainom yung dalawa kong anak. So yun, sabi ko, dapat ma-share ko to. Tapos, meron akong kaibigan na araw-araw kasama ko. Tamang-tama na mention niya sa akin na meron siyang myoma. So, ni-share ko yung Intra. Kumuha naman siya ng isang bote. Tapos kinabukasan, pagdating namin, galing kami ng family ko sa party. So, late na kami dumating. Tumawag pala yung friend ko. May voicemail siya. Sabi niya, Tess, isasoli ko yung Intra.
Sayang lang kasi yung pera ko dyan, isoli mo yung pera ko. So, ako naman, syempre, sumama yung loob ko kasi bakit kailangan pa niyang sabihin na sayang yung pera niya, eh, hindi pa naman niya natatry yung product, di ba? So yun, pero pumunta ako kinabukasan sa kanya, binalik ko yung pera niya, tapos binalik niya yung intra. Yung bahay niya, likod, ano yun, likod siya, clinic yung parang harap ng bahay, hindi naman harap, basta likod yung bahay niya nung dental clinic na pinagtatrabahuhan ko noon. So naisip ko na pumunta, i-share doon sa hygienist. So in-explain ko doon sa hygienist, sabi niya masakit nga yung likod niya. So yun, kumuha siya ng isang bote. So pinicturan ko siya kasama yung intra, tapos pinost ko sa Facebook. So dahil masama loob ko, sa isip ko, pag-post ko sa Facebook, sabi ko, kala mo ikaw lang ang tao dito sa Edmonton na yan. Yung parang pinost ko para lang makita nung friend ko. Yun, tapos nung pinost kong gano'n, merong nag-message sa akin na nagtatanong kung ano daw yung intra, para saan, ganun, ganon. So yun, kinexplain ko, tapos bumili naman sila. Tapos yung mga bumibili since noon, pinipicturean ko, hindi naman lahat, pero halos lahat kasi nga yung iba mabilis lang. Pagkapunta sa bahay, kukunin yung intra, bibigay yung bayad, thank you, alis na. So yun, basta may chance lang, pinipicturean ko, pero ang nasa isip ko, para lang makita ng friend ko. So yun, dun lang po ako dumami kasi nga nakikita nung mga friends ko at saka yung hindi ko rin friends, nakikita yung intra. So na-curious siguro sila. Tapos yun, bumibili sila. Siguro mga 8 months or basta more than 8 months, medyo matagal bago ko na i-share yung business side niya. So yun, dun lang po ako talaga dumami sa Facebook. Pero syempre, inaral ko rin para ma-explain ko rin ng kahit papano sa mga customer at saka yung business side. So yun, kaya malaking bagay po yung paglalagay dun sa Facebook. Kasi dun lang talaga ako dumami eh. Dun lang dumami yung customer ko tsaka yung mga members ko. Kaya kayo yung mga gusto ko i-share sa inyo, si yung mga lifestylers o kaya kahit hindi po lifestylers na nasa networking, tsaka yung bagong join po ng Lifestyles. Huwag po kayo madi-discourage kung may mga nagno-no or yung mga gano'n na rejection. Gawin niyo pong challenge yan, gawin nating inspiration. Katulad ko, negative siya pero parang napunta rin sa positive kasi 'di ba, instead na nag-quit ako or nainis ako na wag na nga kasi ang hirap talagang gawin, hindi ako nag-quit. Wag po tayong magko-quit kasi pakita natin maganda po yung product kasi tsaka maganda rin po yung business, diba? So yun, tuloy-tuloy lang po tayo. Ako nga 5 years ko itong ginagawa. Yung 5 years na yon, dito ko nakukuha yung pinadala ko sa parents ko every month dito galing. Meron po kasi tayong nare-receive every 20th ng month. Bukod pa po yung sa retail. So yun, meron, nung last time nga may nagtanong sa akin, yung passive income ba yan, matatapatan yung 3.8 ko. Yung 3.8 niya, parang yun yung income niya every month. So sabi ko naman, pwedeng mas higitan pa. So yun, kung talagang gagawin lang po natin. Tsaka kasi yung parang ibang members ko, hindi ko nakikita na naglalagay sila sa Facebook. So, hindi alam ng mga friends nila or yung ibang tao, kamag-anak nila, na pwede silang bumili ng Intra sa kanila. So, ewan ko kung nahihiya sila or what. Basta yun, malaking bagay po yung Facebook at saka, syempre, wag tayong, yun nga, gawin nating mga inspirasyon yung mga rejection. <clears throat> Kasi hindi naman lahat ng tao mag-yes. Part po naman yun ng business, kahit saan business na mare-reject tayo. So, yun lang po. Sana po nagustuhan nyo. Marami pa po akong gustong i-share sa inyo. Sa susunod ulit, intayin nyo. Thank you. Bye!